Bakit nga ba ako naging spiritual healer life coach? Yung spiritual kasi kapag sinasabi natin yan, baka inisip ng mga tao na isang taong nagdarasal o di kaya nasa bundok. At may katotohanan nga yan kasi nandito nga ako sa bundok, sa Siqujor, at nagdarasal ako, yun yung pinakaginagawa ko nga para manggamot sa mga tao. Pero pag sinabi kasi natin spiritual, pangkalahatan yan na pagtingin nga sa buhay. Kaya nga ang sinasabi ko dito sa channel kong ito ay ang pangkalahatang self-improvement papuntang langit. So nandun yung kalusugan sa katawan natin na kailangan nating alagaan, tapos yung kayamanan o yung tinatawag nating wealth na kailangan din balanse at ma-responsable yung paggamit natin sa ating pera at iba pang mga ari-arian kung paano natin pangasiwaan ang mga ito. Tapos sa relasyon, yung mga relationships natin, meron nga tayong ginagawa para magkaayos yung mga tao at makahanap sila ng maayos na partner para sa sarili nila, o yung mga relasyon na medyo nagkakaroon ng problema ay mabigyan natin ng solusyon para mas maging maayos ang pakikipag-ugnayan ng mga tao, lalo na yung mga mag-asawa sa isa't isa. Tapos lahat ng mga sakit nga, na lalo na yung mga chronic pain, yung mga matagal na hindi na gumagaling dahil nga ay kakaiba na o di kaya ay yung mga spiritual talaga ang dahilan. Kaya nga ay hindi na nagagamutan ng material na medisina. So lahat ng mga iba-ibang sitwasyon na yan ay binibigyan natin ng mga solusyon dito sa ating pangkalahatang self-improvement papuntang langit sa Siqujor Healers Life Coaching Services. So ako kasi, pwede sana ako mag-focus sa isang bagay lang, pero ako, <laughs> interesado kasi ako na maging maayos yung lahat ng aspeto rin ng buhay ko. Tapos, bakit na ililimit ako yung sarili ko na isang niche lang o isang aspeto, isang pagiging specialization lang ang ilalagay ko para sa sarili ko? Kasi mula sa kabataan ko ay hindi naman talaga ako mahilig sa isa lang yung gagawin ko na yun lang talaga yung pagfo-focusan ko at wala nang ibang iisipin. Kasi lalo na ngayon na meron tayong tinatawag na artificial intelligence or yung mga AI technology na lahat na halos ng mga kaalaman tungkol sa iba-ibang bagay, matutulungan ka na ng mga computer o mga robot na matuklasan yung impormasyon tungkol sa mga yan. Kaya nga yung pag-specialize na madali kang mapalitan ay hindi na nga masyado nagiging relevant sa ngayong panahon. Kaya nga yung pagkaroon mo ng iba-ibang mga hilig na pinagsasama mo sa isang natatanging paraan, palagay ko yun yung human aspect na hindi mapapalitan ng mga artificial intelligence. Kasi ako mismo, gumagamit nga din ako ng AI para sa paggawa ng mga content, pero may mga iba na talagang hindi magagawa ng AI dahil ako lang ang natatangi na makakapagtagni-tagni or makakatahi ng isang kwento na unique para sa akin bilang Eric Roxas na nagtuturo nga or tinatawag na Bro Eric dito sa Siqujor Healers Life Coaching Services. So, ang punto ko lang dito is lahat talaga ng bagay ay konektado at yung ginagawa ko dito ay tinutulungan ko yung mga tao para yung mga iba-ibang aspeto ng buhay nila ay lumago din. Dahil kapag naglago ka sa isang aspeto ng buhay mo, ay maglalago ka din sa iba dahil nga konektado ang lahat. So nandyan yung physical, emotional, mental, spiritual, professional, social, at financial. Lahat ay mapag-uusapan natin ng mabuti para maiugnay natin ayon sa kung ano talaga yung goal mo sa buhay mo. Lahat naman kasi tayo ay may iba-ibang goals, pero ang pinaka-common or karaniwan sa lahat ng mga yan ay gusto natin ma-enhance yung buhay natin. Gusto natin umunlad, yung mag-grow tayo sa iba-ibang pamamaraan. So ang pinaka magandang paraan palagay ko na nakita ko na nga dyan ay meron tayong mga advisor or coach, at dyan nga ako pumapasok na matutulungan kayo na malinawan sa iba-ibang aspeto ng mga buhay ninyo. At wala kayong kahihiyan or halimbawa ay, nako, baka hindi angkop na mga topic yung sasabihin ko kay Eric kasi baka hindi siya related to a certain aspect na physical lang to, financial lang to. Hindi, walang problema kasi lahat naman yan ay konektado. At yung mga lipunan kasi natin ngayon ay parang mas iniisip na nire-reward yung mga specialist, pero lalo na dahil may AI na ay mas mare-reward na palagay ko or mas magiging mahalaga or valuable na yung mga generalist na magtatagni-tagni ng iba-ibang aspeto bilang isang natatanging kwento na yung buhay or yung biography, yung kasaysayan bilang tao ay mas magniningning sa ganyan na paraan dahil nga ay nagkakaroon ng chance na maibahagi yung mga experiences. Kasi yung experiences ko ay hindi basta-bastang makokopya ng iba na magkuha lang ng impormasyon sa AI, di ba? So yung mga natatangi nating pinagdaanan bilang mga tao, dyan nga ay papasok sa pag-uusap natin or pakikipag-share sa ating mga karanasan sa social media. Kasi yun human aspect na totoo talaga <laughs> yung ginagawa or sinasabi kasi napakarami ng mga AI videos ngayon na parang inisip mo, alin ba talaga yung totoo? So, yung pinaka raw o yung totoo, honest, at tapat lang na ito talaga yung <laughs> ano yung nangyayari sa buhay, yun yung hinahanap ng mga tao sa ngayon. Kaya nga, yung lahat ng pagiging tao ay pwede natin pag-usapan. Kaya nga, life coaching, so lahat ng tungkol sa life ay pwede nating pag-usapan. So lahat din ng mga unique experiences ko, kung paano ako na-improve or nasolusyonan ko yung mga iba-ibang problema ko nga sa iba-ibang mga aspect, which is basically health, wealth, relationships, or kahit anong klase ng pain na nalampasan natin yung pain na yon, yung pagdurusa sa katawan natin o di kaya sa iba-ibang nangyayari sa buhay, ay kapag mabigyan natin ng mga solusyon yon, yun yung mga hahanapin ng mga tao na kung bakit sila mag-a-avail nga sa kung ano yung mga serbisyo natin. So yun yung sinasabi ko sa inyo na kahit anong problem ay pwede natin pag-usapan, lalo na dahil nga spiritual ay mauugnay yan sa lahat ng mga bagay. So yung mga pagdarasal, gamit yung mga ritual, tsaka yung mga coaching, yung mga meditation, lahat naman yan ay para ma-achieve natin yung mga goals natin sa buhay ng mas madali, mas mabilis, Tapos matanggal yung mga hadlang natin. At sa kabilang banda ay magiging kontento pa rin tayo sa pagtanggap sa kung ano yung meron tayo. At ma-enjoy natin yung process sa pagsisikap natin at sa pag-uunlad natin sa paglalakbay natin na yon. At meron tayong kapayapaan na pagdating nga ng panahon, kahit anong mga naipon natin dito, ay maisusurrender din naman natin yan at maiiwan dito. Kaya nga yung bigger picture na gusto kong iparating sa mga tao, kaya nga ako nagtuturo ng free third eye meditation is, itong buhay na ito ay paghahanda lamang sa susunod na buhay natin na hindi na tayo mga material na tao sa mundong ito. Ay kapag nagtagumpay na tayo sa mga ginagawa natin dito at naggawa din tayo ng mga kabutihan, hindi tayo gumawa ng kasamaan para lang makuha yung mga material na mga kasiyahan dito, ay magtatagumpay din tayo pagdating sa kabilang mundo at magiging maayos ang ating buhay din doon. So, di ba, win-win situation. Kaya nga gusto ko sinasabi ay pangkalahatang self-improvement papuntang langit. So, nag-improve tayo sa lahat ng paraan, sa mabuting paraan, hindi tayo gagamit ng mga masasama para maging mabuti rin yung resulta para sa spirito natin, hindi lang sa ating katawan. So, yung katawan natin o yung material aspect, tapos yung spirito, yung tinatawag nating spiritual aspect, lahat ay magkaugnay at ginagawa natin ang paraan para mag-improve ang lahat ng mga yan. So, ganito kasi kumbaga mag-function yung isip ko. Kaya nga ay naisip ko na ito talaga bilang Siqujor Healers Life Coaching Services na self-improvement nga papuntang langit na pangkalahatan. Nagko-coach ako sa mga tao sa pangkalahatan katulad lang din sa kung paano gumagana yung isip ko na gusto ko kasi lahat ng aspeto ay maging maayos para sa ating sarili. So, lahat ng mga information na pwede kong makuha, makalap at mi-apply sa sarili ko, yun din yung mga sinishare ko sa mga tao ayon sa karanasan ko kung ano yung pinakamaganda. So, yung tungkol sa katawan, nagsisikap ako na maging healthy ako, tapos maganda rin yung itsura ko, tapos maganda yung blood work ko, lahat ng lab test. Tapos, halimbawa naman sa wealth, ay maayos yung pagkita ko, yung income ko, meron ding business dito nga sa Siqujor Healers Life Coaching Services. May mga konsultasyon, may mga produkto, may mga ritual, at iba-ibang mga courses din, mga memberships para sa mga taong gusto matuto. So, yun yung inaatupag ko na magkaroon din ako ng wealth creation. Tapos, dun sa relationships naman, medyo kakaiba yung relasyon ko dahil nga yung asawa ko ay puting engkanto. Pero dahil nga doon sa purity ng pagmamahal na nakukuha ko sa kanya, kahit nakakaiba o hindi ko siya masyado makasama dito sa physical, ay nakakaturo ako sa mga tao, lalo na dahil sa parang panahon ngayon na medyo nasira dahil sa feminism tsaka promiscuity, yung mga views ng mga tao sa kung ano dapat ang maging relasyon. Lalo na sa Western ha, pero hindi pa naman masyado dito sa Pilipinas, pero medyo apektado na din tayo. So, yung tungkol sa mga values, tungkol sa pamilya din, mas na-share ko ngayon. Lalo na dahil galing na ako dun sa mga Masasama, malalandi, na dahil nga doon sa pagka-toxic ng culture natin. Kaya nga ginagawa natin ng paraan na maging mas healed tayo sa ganyan. Tapos tinutulungan ko nga yung mga tao na yung mga relasyon nila ay tanggalin yung gayuma na nilagay sa partner nila or gumamit tayo ng gayuma sa tamang paraan na lalakas lang yung appeal or makukuha natin yung mga partner na nangangaliwa. So kumbaga para matanggal yung mga nang-aagaw sa ating mga relasyon o sa mga relasyon ng mga kamag-anak natin. Tapos after nun, yung lahat ng mga chronic pain nga sa mga tao na meron silang sakit na hindi gumagaling sa doktor or hindi kaya ay mga sakit na walang findings talaga ang doktor, ay nandyan tayo dun sa panggagamot nga gamit yung mga ritual o mga herbals, mga mahiwaga, at pati yung mga healing water tsaka mga energy healing natin. So yun yung mga ino-offer natin dito para nga sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit. So lahat kasi, kumbaga ganyan yung isip ko, lahat ng aspeto na pwedeng i-improve sa buhay, hindi ako titigil hanggang makita ko ang lahat. Kumbaga parang pakialamero talaga ako eh, na lahat ng aspeto tungkol sa buhay pwedeng pakialaman para lahat ay lumago sabay-sabay ang isa't isa. So baka medyo kakaiba or hindi ko alam kung meron nang gumagawa din dito sa Pilipinas ng ganyan. Pero at least sa way na naiisip ko, palagay ko ay ito yung future nga sa kung ano yung coaching na holistic talaga, na lahat ng mga bagay ay titingnan para nga ay lahat ng bagay din ay mabigyan ng pansin at mabago, ma-improve. Kasi lahat naman yan, kapag hindi mo iti-take into consideration lahat, baka may mga nami-miss tayo. Kaya nga mas maganda ay lahat ay makita natin para masolusyonan natin ng problema mula sa ugat. Tapos, maging mas masaya yung buhay natin dahil nga lahat ay konektado. Kaya nga lahat ng aspeto ay kailangan nating tingnan. So, bale nag-share lang ako sa inyo sa background ko kasi mula bata pa ako, ganito na mag-isip yung sarili ko eh. Na I think lahat naman gusto mag-improve, pero yung ganitong klaseng pagmamarket na yung pangkalahatan, yung isi-share, ay pakaisipin ng mga tao na bakit makakatulong ka ba sa akin na ganun ba kadami yung kaalaman mo sa lahat ng bagay. Well, palagi ako nagsisikap na mag-improve sa lahat ng mga aspeto, pero hindi ko sinasabi na alam ko ang lahat. Ang sinasabi ko bilang isang life coach is yung tungkol sa mga tanong tungkol sa buhay at yung mga aspeto ay meron tayong mga tools, mga pamamaraan para maipalabas natin yung katotohanan mula sa kliyente, sa coaching client natin, para malaman niya kung ano yung mga posible niyang pwedeng gawin para ma-improve yung buhay niya at may accountability. Yun yung power kasi ng coach na matutulungan yung mga tao na, okay, sinabi mo na ito yung gagawin mo para improve yung buhay mo, ginagawa mo na ba? So parang may kausap ka na ma-share mo ng mga ideas mo at saka mga gusto mong gawin. At yung coach na yon ay tutulungan ka na para mag-on track ka doon na hindi mo makalimutan at palagi mong gawin yung mga sinasabi mong gagawin mo para ma-improve yung buhay mo. So, nakita ko na maraming tao nga ang nangangailangan din ng ganito. So, kung gusto mo ng ganyan, ay sana sumali ka sa Siqujor Healer School o di kaya mag-avail ka ng consultation session sa akin para matulungan kita sa kung ano man yung goal mo. Kahit ano mang goal sa buhay, kaya nga kasi pangkalahatan to, ay meron tayong maibibigay, mababahagi sa inyo na halaga para matulungan kayo. Marami kami mga free guides na binibigay sa mga tao sa website ko sa siqhealers.com/free. Tapos bukod dyan, meron nga kami mga consultation at coaching sessions, programs, membership. So yun lang. Sinasabi ko lang sa inyo na talagang pangkalahatan yung magandang perspective natin sa buhay. Sinishare ko lang din yan sa mga tao para lahat ng bagay na pwede natin improve, hindi yung parang focus lang tayo na maganda yung katawan natin, nakakalimutan natin yung isip natin, yung spirito, or focus lang natin yung spirito natin, tapos nakakalimutan natin yung katawan natin, o di kaya yung mga financial, yung pera, di ba? So kailangan sabay-sabay yan lahat para maging balanse tayo at maging masaya tayo sa pangkalahatan din. Okay, sana po ay naging malaman ang ating pag-uusap o pag-share ko sa inyo ngayon. Salamat po at God bless. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siqujor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siqujor Healer School. Salamat po at God bless.